Hello mga boss, nandito tayo ngayon sa Serrano Trading Garage dito sa Taytay. So ano street to? Gomez Street. Ipapakita ko yung actual na address dun sa loob at saka yung cellphone number nila. May nakita ko dito, ang dami nilang unit na bagong dating. Malapit lang to dito sa simbahan. Right, ayan, sa Gomez Street. Halos katapat ng SM Taytay. So pasukin natin sa loob, pakita ko sa inyo. Tour ko kayo kung ano mga unit meron sila dito at saka magkano. Tara! Meron dito sa labas na 2023 Suzuki Raider. Napakaganda ng forma, simple lang. Naka TRC na na fully adjustable shock and then naka plus 2 na alloy na swing arm pero TRC din. Oh, di ba? And then yung side mirror niya TRC pa din. So ito pala mga boss, hindi pala ito binebenta. Ito pala yung gamit ko papunta rito. So punta tayo doon <laughs> sa mga binebenta. Shout out sa aking dalang Gille helmet. Ito siyempre yung gamit ko. At saka siyempre yung aking Sphinx gloves. So pakita ko sa inyo, ito may buyer. Buyer na for release na to, hindi natin pakialaman. Meron ditong Smash na 2023 model. 5.8 lang yung natatakbo, 45,000. Ayan o. 5.8 pa lang ang tatakbo. And then YTX 2022, 38,000. At ito yung agaw attention sa akin na YTX 125, 2022 model, 600 lang natatakbo. Pansin niyo yung makina, wala pang kasunog-sunog yung tambucho. Parang bumili na kayo ng bago, pero ang presyo, 40,000 lang. Ang SRP kasi nito ay 56,000. Nakaless na agad na kayo ng 15,000. Na natakbo ay parang binirake in lang na 600. Meron dito 2021 na Honda Dio. Ang makina nito pang Honda Beat. Ito ay 38,000 lang. At yung magandang gamitin ng Mio Gear na Yamaha. Ito ang presyo niya, 2022 model, 12,000, 58,000. Magkakaiba sila ng presyo dahil depende sa takbo. So lahat ito 2022 model, ayan, 6 na piraso yan. Ito 21,000 ang mileage, kaya 55 lang siya. Pag 10,000 ang mileage, 60. Meron dito na 6,000 lang ang mileage, 62,000. And then ito yung pinakamababa na takbo, 27 lang, parang binarake in. Pero 65,000 lang. Ayan. Mamimili na lang kayo dito kung saan papasok ang budget nyo. Meron pang isa dito na 19,000. At meron ditong available na dalawang NMAX. So itong isa, keyless to, 14,000 ang tatakbo, 115,000. Ito naman isa non-ABS, NMAX, 16,000 tatakbo, 105,000. Meron mga buyer dito, ayun, nag-uusap sila. Tapos meron dun dalawang for release. Fast moving yung mga unit dito kasi nga mura. Saka kung budget wise ka, mas gugustuhin mo na pipiliin mo ay yung mga segunda mano na lang kaysa bago. At least ito is slightly used lang. Meron din ditong Honda Click. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Ano model to?
Ah, 2021.
2022? 2021 to, saka yun.
Saka to.
Yun.
Ito, 2020.
Oo. And then itong dalawang blue at saka yung dun pula sa dulo, 2021 model. Ang presyo nito, mga 45 hanggang 53,000. Ayan, mamimili lang kayo. Kasi nga, fast moving talaga tong Honda Click dito, kaya napakabilis.
Dating 58K yan, boss.
Meron ditong 1, 2, 3. Ito yung isa sa gusto ko ng mga Mio. Kasi ito, Mio Salty. Mio Salty na 2022 model, 86 na natatakbo, 45,000. Yan. Magkapares ng kulay. Ito 40,000 kasi 28,000 ang tatakbo.
Gagawa natin ng
Yung mileage lang ang pinagkaiba. Ito naman 15,000 silver na kulay gray pa yata yun.
pinapasok na
Ito yung gusto ko na medyo classic ang kulay.
ginagawa lang namin ng
15,000 yung tatakbo, 42,000. So ito mayroon ditong tatlo na available na Mio 125i 2022 model, 13,000 takbo, 48,000. And then ito 2021 din, 33,000 takbo, 47. 18,000 ang mileage, 48,000. Ayan yung kulay, mamili lang kayo. Matte blue, cyan blue, magenta pink. Ayan, pili na lang kayo. Ang dami. Kung merong mga hindi available dito, may mga parating pa naman. Kaya tumawag lang kayo dyan. Like yung Facebook page ng Serrano Trading Garage. Ayan din yung kanilang cellphone number. Dalawa. Pares active yan. And then ayan yung address na exact address. Para wala nang magtatanong. 26 Gomez Street, Kapalaran Subdivision, Taytay. Ang landmark po nito ay sa tapat lang ng SM Taytay. So kagandahan dito, yung mga segunda manong yan, ngayon lang ako nakakita na segunda mano nagbebenta pero meron silang 1 month warranty pagdating sa makina. Money back guarantee, ayan.
money back guarantee. 1 month, basta 1 month.
Basta 1 month, pwedeng isuli pero pwede niyang ipa-repair kung anong masisira within 1 month. Mga boss, pagdating sa papeles, walang problema dahil dalawang beses na akong bumili ng motor dito, okay naman, napalipat ko na sa akin parehas.
Pero pag nagkaroon ka ng
Mga mag-inquire, lahat madami dito.
may free helmet. Ay, sa
Brother, shout out. Ayan.